Yan.
Merienda.
Ganyan po ako mag-labor. Ganyan po ako magmahal sa aking mason. Ayan. Marunong po ba kayo magkanto niyan? Baka hindi po kayo marunong, magpaturo na lang po kayo sa aking mason. Yan, ganyan lang, oh. Nakakasulo naman.
Mamaya, may eskwela ka doon?
Wala. Sa bahay meron.
Kaya nga, doon nga eh. Sabi ko.
<laughs> Ayan po.
Wala eh, eskwela ko, naiwanan niyo ata eh.
Ha?
Sa may taas, yung bakal.
Bah. Malay ko sa eskwela mo, wala naman ako. Nakikita.
Sa may ano, sa may washing shop. Yung bakal na itim doon.
Ayan o. Ayan o. Ganda ng tattoo ng aking ano. Ayan o. Tatuan o. Sayang ang tattoo.
Yung tabi dyan.
Panoorin po ninyo kung paano mag-itcha yan ha. Upo, upo po yan. Yan. Nakaupo po yan. Oh. Ayan, mga mason ko nakaupo. Oh, ha? Hmm, yan. Mga itcha-itchang ganyan. Natatama sa mukha yan. Hmm, ha? Ganito ba kayo magtrabaho? Ganito kayo magkanto? Yan, nakaupo ang mason. Nagkakanto. Yan oh. Hmm, ha? Yan. Hmm, ha? Hmm, ha? Oh, ha? Ganyan lang. Hmm. Yan lang ang pagkakanto. Overhead. Overhead in the overhead. Hmm. Tama ah. Oh. Ganyan lang po magkanto. Kaya lang madilim gawa ng nakakasulo ang araw. Hmm. Ano? Ang kantuhan nila. Yan po, dami kong halo. Naghahalo ngayon sa kanya. Libor tayo. Oh. Pag tayo may liliburan, liliburan natin yan. Hmm, yan lang. Pag ganyan-ganyan lang ang trabaho. Ah, masarap pati pag ano, libor. Katulad ko, libor ako. Ayan, oh, ganyan, ganyan, ganyan. Katapanood lang ako sa kanya. Pero marami siyang halo, oh. Hmm. Yan, mga libor. Hmm, yan. Hmm, yan po. Oh, titigilan po niya yun at basa pa, lalaglag pa yun. Ayun, nandun siya na ngayon, oh. Yun. Kinantuhan pa niya ho yan. Yan ang gawa niya, kanto. Yan, binabara na po niya yan, oh, para ho, mabuhay ng kanto niyan. Kailangan po ninyong barahin yan para ano, ano, para pumantay, ano. Tapos babulihin yan.
Yan ang gawa ng mga, yan oh. Gawa niya yan, oh. Yan, yan. Oh. Galing ano. Dito lang po kayo kay ano, kay kay Jay Hornales. I-ano po ninyo yan si Jay. Kaya lang po walang YouTube at saka ano yan, eh, Reels. Ako lang po ang tawagan ninyo.
Pagka...
Dito lang po sa ano ha, sa Maka, sa Cavite. Dasma. Ayan po ang mukha niyan. Ayan po'y matagal ko nang kilala.
Pa, yan po yung mukha niyan. Palagi may sigarilyo sa bunganga.
Ele- electrician po rin yan. Electrician din yan. Marunong din mag-electrical yan. Sa ako lang kontakin ninyo. Pag kayo magpapagawa, along Cavite lang po. Kung gusto naman yung kahit sa malayo, libre pamasahe kami pupunta dyan. Oh, libre lang pamasahe. Kahit pakain na ninyo. Sulit naman po ang trabaho. Kahit walang nagbabantay, dire-diretso lang ang trabaho niyan. Ako lang ang hindi, ako nagkakamera. Pero tambak naman siya ng halo. Oh, sige po, marami pong salamat sa inyo lahat. Ang inyo pong lingkod, ito, si Alfredo Lacerna Vlog. Oh. Hello! Shout out! Po, okay, marami pong salamat sa inyong lahat.